Okay. Dear self, evidently, hindi ko kinaya ang pag-nursing. Kaya, babaguhin ko ang direksyon na aking tatahakin. Babaguhin ko ang career na aking tatahakin. Dahil napakahirap ng nursing at hindi para sa akin ang pag-nursing dahil nga ang dami nang nagtitrigger sa akin. Dito sa trabahong ito, ang dami-dami ng kiniinisan ko. Nandyan yung mga katrabaho na feeling boss kung umasta, o kaya naman ay feeling, feeling may-ari ng ospital, o kaya naman is feeling detective na lagi akong parang ini-interrogate araw-araw tuwing kukuha ng report. O kaya naman ay parang, anong tawag dito, inspector, lagi yung mag-i-inspection. Nakakabwisit, diba? Tapos yung mga katrabaho na hindi ka tutulungan, sa halip na tulungan ka, dadagdagan pa ang trabaho mo. Tapos, yung pakiramdam mo na lagi ka nag-iisa sa trabaho na kahit pa ang sinabi sa trabaho nung in-applyan mo is may katulong ka sa pagtatrabaho, yun pala, ang kauuwian ay wala, mag-isa ka lang. Tapos pag humingi ka ng tulong sa kanila, halip na tulungan ka, ang sasagot sa'yo ay, utusan mo ang pasyente na uh, mag-tour ng kanya. Tama ba yun? Tama bang sagot yun? Ay naku. O kaya naman is, yung pamilya nga ng pasyente naman ang kalaban mo. Tulad na lamang kahapon ba yun? Kamakalawa. Yun. Matutumba yung pasyente. Siyempre, kailangan kong hawakan. Pag, pag hindi ko hinawakan yun, hindi matutumba. Ako naman ang madadali, di ba? Sabi nung anak, huwag ko daw hawakan. O sige, huwag kong hawakan. Di hayaan ko siyang matumba. Di ba? So yun, wala kang kalulugaran sa trabahong ito. So nag-iisip ako kung cosmetology na lang ang pasukin ko. Ang cosmetology ay kagaya din ng nursing, ganun din katagal, ganun din kahaba yung pag-aaralan. Pero at least, hindi ko na gagawin yung trabahong ayaw ko. Itong trabahong ito na gagawin ko or pag-aaral na gagawin ko is pangkalahatan naman siya. Siya ay may buhok, may makeup, may balat, may kuko. So, kung hindi man ako magkaigi sa paggugupit ng buhok, dahil nga may takot nga ako sa mga tao, di ba? Ayoko nung makikiharap sa mga tao. Hmm, ang hirap na may anxiety ka sa mga tao, sa ibang mga tao. Yun ang pinagdaraanan ko. Hindi ko alam kung bakit friendly naman akong tao. Hindi naman ako Ah, dating ganito. Hindi, dati na akong ganito, pero hindi ganito kalala. Dito kasi, ang hirap. Ako kasi yung tao na pinagmamasdan ko yung facial expression ng tao. Doon ko nababasa yung ugali ng isang tao kapag, uh, kapag siya ay, alam mo yun, basta, at saka sa pakiramdam, doon din ako nagbabase. Sa pakiramdam ko sa isang tao. Kapag hindi maganda yung pakiramdam ko doon sa tao, alam ko na na hindi talaga maganda yung pakiramdam ko to hanggang sa huli. So, yun. Naisip ko, kung pumasok ako ng cosmetology, yun nga, at hindi ako mag-a-I D sa pag, kasi nga sa paggugupit ng buhok ng iba, tapos sa pag, ano, ng kuko ng iba, hindi rin ako marunong sa paggugupit ng kuko ng iba, Diyos ko, or pag-ayos ng kuko ng iba. So, iniisip ko, dahil ano naman siya, applied in science naman siya, ang iniisip ko is, pwede ko namang magamit yung diploma ko. Yung, yun nga, pwede kong gamitin sa, na magtrabaho trabaho sa dermatologist. Yun ang iniisip ko. Yun. Ay naku, ang hirap ng buhay. Tapos yun nga, kung ano nung naiisip ko, minsan naiisip kong bumalik nga sa pag-house cleaning, kaso may tao pa rin dun, di ba? Pakikisamahan ko pa rin yung mga tao, kumbaga. Pero at least hindi ganun kadami. Isa lang pakikisamahan ko, kumbaga. Kung tanggapin ko naman yung trabaho, dun nga sa government, tao pa rin, pero at least, isang tao lang, hindi ako makipag-deal sa maraming mga tao. So yun, ang hirap, ang hirap kapag meron kang, uh, anxiety sa mga tao, sa ibang mga tao. Lalo na kapag, sabi ko nga, kapag doon mo pinagbabasehan yung ugali ng isang tao, sa itsura niya, sa pananalita niya, ramdam mo naman yun eh, sa isang tao. Ramdam mo yun sa isang tao kung siya ay may ugali, kung siya ay, anong tawag dito, kung hindi magaan yung loob mo sa kanya. Yung dating nun sa dibdib mo, ang bigat, kahit gusto mong iwasan, yung pakiramdam mo naman yung kumakalaban sa'yo. Ang hirap. Kaya ayun, nag-isip-isip ako. Nag-apply na ako ng mga trabaho, kani-kanina lang. Nag-apply ako, dalawa yung na-applyan ko. And magsasara yung in-applyan ko kanina bukas. Yun. Yung isa naman is magsasara sa Biyernes. So, malalaman ko yan kung matatanggap ako. Kung hindi, is, ang naiisip ko is either mag-house cleaning nga, ay, ang tawag dito, mag-apply nga, mag-enroll nga sa school para sa cosmetology. Bahala na. At least, hindi ganun kadami yung mga subject. May ilang semester din nga. Pero, makakaya ko naman siya kasi Hindi siya ganun kahirap yung mga yung mga subject, yun. Meron din siyang uh, financial, yung subject. Ano pang meron? Marami, marami siyang subject. Hindi ko na nabilang kung ilan. Siguro lima sa unang semester kung hindi ako nagkakamali. Yun. Ah, titingnan ko. Kasi hindi ganun kadaling mag-apply ng trabaho dito kapag nag-apply ka sa government job dito. Matagal bago sila tumawag. Minsan abutin ng limang buwan, anim na buwan bago sila tumawag. So, nag-iisip ako, siguro is mag- mag-enroll na nga lang ako dun sa school nga. Tapos iba pala dito ang cosmetology. Talagang, yun nga, sabi ko nga sa inyo, abutin din siya ng dalawang taon ng pag-aaral. Grabe. Yun. Tapos may mga test din siya. Meron din siyang uh, board exam, mga ganyan. Diyos ko, may state exam din. Grabe. Akala ko naman dali-dali lang. Sa Pinas kasi madali lang eh. Siguro kung nag-aral ako sa Pilipinas ng cosmetology, baka mas madali. Hindi ko, pero sa atin kasi, iba kasi sa atin eh. Kapag nag-aral ka sa Pilipinas ng cosmetology, mag-aaral ka ulit dito, ganun dito. Kagaya ng mga nurses. Kung nag-aaral sila sa Pilipinas, kailangan kumuha sila ng test. Tapos pagdating dito, kukuha ka uli ng test nila dito, grabe. So, yun. Ah, wish me luck in my new journey. Grabe. May bagong journey na naman. Ang dami ng journey nangyayari. Palitan ko na kaya ang pangalan ko. Gawin ko ng ano, Dora the Explorer. Kasi papalit-palit ako ng <laughs> palit-palit ako ng landas na tinatahak. Pero yun yung tinatawag na experience natin sa buhay. Habang nabubuhay tayo, parang may hagdan na paakyat na inaakyat natin patungo dun sa mga ano natin, sa landas na gusto natin tahakin. Patungo sa maganda pa rin buhay na gusto natin tahakin. So, may mga hagdan-hagdan, kumbaga, and then yun yung mga experiences natin. Tapos, pag nalampasan mo, doon tayo gumagaling, parang ganun. Yan. Doon tayo parang lalong nahuhubog, kumbaga. So, yun. At least ngayon ko lang, ngayon ko na natuklasan sa sarili ko na ang nurse, nursing ay hindi para sa akin. Ah, siguro sa ibang tao, oo. Kasi iba-iba tayo eh. Iba-iba tayo ng mga gusto sa buhay. May mga tao na okay lang sa kanilang maging nurse kasi walang problema, wala silang anxiety sa mga tao. Ako kasi meron. May anxiety ako sa mga tao, sa ibang mga tao. Hindi ko nilalahat kasi may mga mababait namang mga tao. Kagaya ng mga katrabaho ko. Pinipilit nga nila ako na mag-stay, mga katrabaho ko, kaya lang, Sabi ko, ayoko, hindi ko talaga kaya. Sabi niya, magtiis ka na lang. Sabi niya ganun. Kasi malalampasan mo rin yung mga bagay na yan. Sabi niya ganun, malalampasan. Paano ko malalampasan? Six months na, hindi ko pa nalalampasan, nandito pa rin. At saka, kung malalampasan ko ito dapat noon pa lang, dapat nung bata pa lang ako, wala na to. Pero hindi, nandito pa rin itong, itong pinagdaraanan ko. Yun. Nandito pa rin itong aking feelings na ayokong tantanan kakambalan ng buhay ko. Yun. Kaya sabi ko, hindi, hindi ko kaya. Hindi ito para sa akin. Kayo, kaya ninyo at kinaya ninyo kasi kahit paano kayo, wala siguro kayong mga anxiety sa mga tao kasi meron. Yun. And uh, ang, ang naisip ko lamang is, ang umalis, alisin ang sarili ko sa ganitong posisyon kapag nahihirapan ako. Kasi ginawa ko naman ang lahat eh. Sinubukan ko naman. Wala namang nangyari. Siyempre, hindi mo ipagpipilitan yung sarili mo sa isang bagay na ayaw mo. Diba? Kundi, ang solusyon is, lalayo ka, alisin mo yung sarili mo sa ganun. So, yun lang. Bye.